Kinagiliwan ng netizens ang isang human drone sa isang beach sa Siquijor.
Eh, todo effort kasi siya sa camera work para sa video ng mga turista.
Katunayan, mas bigay na bigay pa siya kaysa dun sa mga nagpapavideo. <laughs>
Pagkabitaw sa babaeng sakay ng swing, mabilis na nag-record si Kuya at umikot-ikot para makabuelo sa kanyang shot. Matapos ang aesthetic na establishing shot, dito na niya hinabol ng kamera ang turista.
Laking gulat ng netizens nang malaman na fifty pesos lang ang kadalasang singil ni Kuya para rito. Biro tuloy ng iba, sana ganito rin ka-effort ang mga kaibigan at boyfriend nila na kumuha ng video.
Nako, hindi rin naman na-disappoint ang netizens sa resulta ng camera work. Ito yung finished product. Kuhang-kuha niya hindi lang ang kiliti ng netizens, pati na rin ang cinematic beach shot na pasadong-pasadong pang-Instagram.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.